Guys, panoodin natin to. Meron tayong matututunan dito sa video ito kung bakit niya ginagawa. Siguro sa mga mekaniko basic lang to, no? Pero sa mga baguhan na mekaniko, maganda to at meron tayong matututunan. So panoodin muna natin ang full video. Yan. Kita natin bumubulwak. Ngayon, nilipat niyo yung hose sa number 2 at hinanginan. Yun, bumulwak din. Kita natin. Ngayon sa number 3 na siya. Ganun pa rin, bumubulwak, hinanginan. So number 4 na po. Ganun pa rin, hinanginan. So ipapaliwanag po natin. So guys, ito yung paliwanag natin. Ang sasakyan nito guys ay nakaranas ng overheat. So we believe na ang sasakyan nito ay hindi na umandar kaya nag-overheat talaga siya. Madaling sabi, nakita natin kanina kung bakit siya bumulwak dahil mayroon na pong pressure. So kaya niya po nilalagyan ng hangin dyan sa daanan ng spark plug para makita niya kung saan ba bumingkong ang kanyang cylinder head. So nakita po natin sa 1 bumulwak, sa 2 bumulwak, sa number 3 bumulwak, at sa number 4 bumulwak kapag nilalagyan niya po ng hangin. So ito po ay na-confirm niya na ang cylinder head talaga ay bingkong. So wala na po ibang pong pwedeng gawin dito maliban po ibaba ang cylinder head, at the same time ipapareplace ito para lumapat. Yun po ang gagawin niya, papalitan ng bagong cylinder head gasket. Para sa akin, no, kailanman hindi ako nagdadalawang gasket sa cylinder head, puro isa lang ang ginagamit ko. Dahil naman po kapag maganda po ang pag-machine shop, maganda pa ang pag-replace, isang cylinder head lang ay sapat na. Pero kung meron pong gumagamit dyan na dalawa, wala po tayong problema dyan sa usapan. Ang sa akin lang, kapag dalawa po ang cylinder head gasket gagamitin mo, pag uminit, madali po siyang masira. So muli guys, no, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa channel ko guys, huwag mong kalimutan mag-follow, like, and share sa mga video kong ito upang sa bawat mga upload ko ng mga video ay ma-notify kita. At kung mayroon kang problema, pwede mo akong tawagan, i-message sa aking Facebook page dito po sa Mr. Padz Mechanic. At kung may problema kay issue about sa mga automatic transmission, meron po kaming shop na Starmatic po, gumagawa po kami lahat ng uri ng automatic transmission. O kaya, nag-home service din po kami kung mayroon po kayong problema sa inyong automatic transmission po, basta dito lang po kami sa NCR. Salamat muli, Mr. Pads.